Sa bagong vlog ni Kim Chiu, mapapanood ang pinagsama-samang kaganapan nila ni Paulo Avelino sa Dubai, bago umattend sa kanilang MediaCon, meet and greet, at iba pang ganap para sa The Filipino Channel.
Chikatezz Today.
At isa sa nagtrending, ay ang malambing na request ni Kimmy, na ipag-shopping siya ni Paulo, at credit card nito ang gagamitin.
Hi! Mag-shopping tayo. Card mo gagamitin ha. Mag-shopping tayo. Card mo gagamitin ha.
Walang pagdadalawang isip naman, at pag-aalinlangan, na umuo agad ang aktor.
Card mo gagamitin ha. Yay! Yay!
Humanga ang mga fanay sa pagiging galante ni Paulo, malamang daw na, hindi daw gagastos ng kahit piso si Kimmy sa piling ni Paulo. Subalit, tila eyeglasses lang naman ang nagamit sa card ni Paulo, malayo sa inaasahan, hindi naman kasi nag-shopping ng bongga, ang Chinita Princess. Nagpasalamat si Kim kay Paulo, at sinabi naman ng aktor na maliit na bagay lang daw, ang ginawa niyang pabor, para sa kanyang rumored girlfriend.
Delivery po tayo ng eyeglass. Thank you.
Binahagi rin ni Kimmy kung paano niya inayusan si Paulo. Ang aktres kasi ang naging makeup artist ni Paulo, wala naman nagawa ang aktor, kundi sumunod sa kanyang Chinita Princess. Tila tuwang-tuwa pa nga si Paulo, nang sabihin ni Kim na siya na daw ang bagong makeup artist, na kinakilig naman ng mga fanay.
First time kong mag-makeup sa'yo, so wag mo muna ako i-judge. Galing ko talaga mag-makeup. Ako na yung bagong makeup artist.
Hindi rin nila nakalimutan magpakondisyon, sa pamamagitan ng pagsasama nila, sa ten kilometer run. Hinangaan din si Kimmy ng mga fanay, sa tapang nito, nang sumalang ang aktres sa skydiving, na matatagpuan sa Dubai Marina.
But do it. Hold on just a little longer. Know that you're in the process of becoming. Trust that you're changing and growing and becoming so much stronger.
Nag-share din siya ng kanyang bonding moment, sa kapatid na si William, na bumisita sa nasabing syudad sa United Arab Emirates, at syempre hindi nakalimutan ni Kimmy na ipakilala si Paulo, sa kanyang brother.